Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga idol at nandito na naman ako para magbahagi ng kaalaman para sa inyo. Ang ginagawa ko dito mga idol is perforated pipe. Ang perforated po ay plumbing works. Para sa plumbing works po ang perforated pipe. Yan oh. PVC, di ba mga idol? Bale ang ginagawa ko dyan mga idol is binabalutan ko na yung binutas-butasan kong tubo. At para saan nga ba yung perforated pipe na sinasabi ko? Ang perforated pipe ay para sa mga halaman. Sa gilid ng swimming pool, yun, yung mga tapon na tubig, bali siya yung magsisipsip. Siya yung mag-drain dyan mapupunta, kaya may butas-butas yan. Bali may balot po siya, kaya po sa binalutan para hindi sa mata malagyan ng lupa. At bali nga dito mga idol, ay nag-swimming muna yung mga kasama ko. Ay kami kasi ay hindi kami makaswimming kasi wala naman ng dalang bikini. O, di ba? Bukas ay magdadala na kami para makapag-swimming na rin kami ng dalawa kong taga-Nemic. At balik tayo dito mga idol. Bali, ang ginawa kong pantali dyan mga idol is alambre lang. Kasi wala po akong pantali dyan. Bali, maganda na rin po yan, alambre. Yan, pinutol-putol ko po siya. Then pagkatapos kong putol-putulin, yan, ito na. Tatalian na natin. Kasi para hindi sa kumalas mga idol. Kaya natin tinatalian. At maliban sa mga ginagawa ko mga idol, ay kung gusto nyo magpa-shoutout ng aking sa vlog ko, eh ipe-flex ko po kayo. Basta magsabi lang po kayo. At balik tayo dito mga idol, ayun po. Malapit na tayo matapos. Bali ang ano ko po dyan is nasa 20 cm. 20-15. Para mas maraming alambre, para mas maraming matibay. Bali yan mga idol, talagang hindi papasukan ng lupa yan. Tsaka sumisipsip ng tubig lang yan. Tubig lang po ang mapupunta dyan sa tubo para hindi sa magbara. Tsaka yung mag-stack yung tubig. Kasi yung ano natin plant box is nakasemento lang. Ito mga idol, dadalhin ko na dun sa ano, sa dulo. Bali ganyan siya mga idol oh. Yan. Kasi malawak po yan talaga yan. Malawak yung ano natin. Ayan po yung pinakagilid oh. Nakikita nyo po yan. Parang kahon, yung tinatawag na plant box. May mga drain po dyan ako, may mga stub out po ako nakalagay dyan, papuntang kanal. Nasa basement po yan. Bali yung taas po niyan is may swimming pool. Nasa gilid po tayo ng swimming pool. Kaya mayroon po tayong perforated pipe na sinasabi. Maganda rin po yan pag sa mga ulan. Kasi pag mga ulan, hindi siya maglalaki yung tubig dyan. Kasi pupunta po dun sa perforated pipe natin, papuntang kanal. Bali yun po ang purpose ng perforated pipe na sinasabi ko sa inyo. Bali ito na mga idol, kukuha naman ako ng pipe. Ayan o.
Papakita ko po sa inyo mga idol kung paano yung pagbutas ko po ng perforated pipe. Kasi pag nagmali po kayo ng butas noon, ay babalik lang po yung tubig. Ayan po oh. Ganyan po talaga magbutas para bigyan nyo ng daanan ng tubig. Yan, ganyan po. Maraming maraming salamat po sa mga nanood ng aking video. Pa-support naman guys. Thank you.